Ay! Puta! So, wala nang intro-intro, pasukin na natin to, itong building na abandonado dito sa Tarlac. Yan guys. Matagal nang abandonado to. At nung tinatanong-tanong ko tong lugar na to, hindi daw nila alam kung anong klaseng building itong tinayo na ito. Yan, unfinished. Yan, at abandoned na ng ilang taon. Yan guys, papasukin natin to ng solo. This is a solo exploration. At ito nga ang harap. Oo. Oo, ang laki guys, oh. Yan. Yan guys. Medyo kabado 20 na naman tayo, syempre. Yun, oh. Ayun yung hagdan pataas. Yung hagdan pataas. Tapos, ito yung ano, yung papunta ron sa may parang mga kwarto-kwarto. Ito yun. Tapos yung gitna niya guys, yan, gubat. Ang creepy guys. Promise. Yan, tapos naririnig-rinig mo dito yung mga... Uy, ano yun? Parang may nakaano dun, oh. Kanina, parang may nakatayo. Yan guys. Uy! Ano yun? Parang may sumisilip. Parang may sumisilip dito. Ito yung mga kwarto guys. Ang dilim dito, promise.
Guys, kung meron man kayong maramdaman, marinig, o makita, comment down below. Yan guys. And don't forget to like. Yan. At panoorin niyo po ang mga video ko. Yan, guys. Para marami pa tayong exploration na mapupuntahan. Yan guys. Sinolo explore ko na to ng gabi guys. Para sa inyo. Yan. Isasama ko kayo sa kilabot, sa takot, sa kaba, sa lahat na. Yan. Kaya wala nang intro-intro. Pasukin na natin to. Uy! Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Parang may papalapit sa akin kanina. Oh. Oh. Grabe guys. Tapos ito parang ano. Yan, unfinished siya eh, oh. Hindi siya natapos. Ayan, oh. Yan yung kisame. Yan yung para storage room. Tapos ito banyo. Ito rin, CR. Yan, CR guys. Uy, may naririnig na ako. May naririnig ako kakaiba. Tao dyan? Parang may humihinga. Sa gilid ko, sa likod ko. Ano ba yan? Ang creepy. Ang creepy dito, promise. Oo. Ang creepy. Yan o, kwarto guys. Tapos ito, kwarto din. Ayan. Kwarto din siya guys. Ayan o. Uy, ang init dito. Uy, may mudes. Yan yung labas guys, oh. Diba? Ang tindi. Pag pinatay ko yung ilaw, ganyan siya. Uy, nagfo-focus siya mag-isa. Nagfo-focus siya mag-isa guys. Hindi ko alam bakit. Nagfo-focus siya. Ayan, ito naman yung sa ano. Doon tayo galing kanina sa kabilang side. Tapos, ito yung hallway. Ang creepy ng hallway, guys. Oo, pawis na pawis na naman po tayo, syempre. Syempre, Boss Tabs yan eh.
Yan. Ito yung gitna. Parang ito yung ano, entrance nila. Kung galing ka doon sa parking lot. Ayun yung parking lot nila guys. Oh, ang laki. Yan, sa labas. Kasi ito yung entrance. Sa entrance, parang pintuan din to yun. Kasi ito yung lobby. Parang ito yung lobby nila. Laki, no? Laki ng lobby. Ayan. Andito siguro yung reception. Tapos, ito pa. Hindi kaya hotel to? Abandoned hotel? Hotel siguro to. Kasi ito ang entrance. Ay, ito ang ano, paakyat papunta sa second floor. Kasi ang daming kwarto, guys. Nakakapagtaka. Ayan, oh. Nakakarinig ako ng mga kung ano-ano. Dito may naririnig ako mga kakaibang tunog. Ay, maputik na guys, oh. Hanggang ngayon maputik. Tao dyan? May tubig. May putik. Mahirap pasukin. Diba? Ang creepy, oh. Hotel siguro to kasi ang daming rooms. Abandoned hotel. Oh? Tapos room na naman. Tapos hallway. Tapos room. Nakakapagtaka sa mga room, walang CR. Doon ako nagtataka. Kasi kung rooms to, may CR dapat yung mga kwarto. At yung flashlight ko, nanghihina na guys. Nanghihina siya. Bakit kaya? Ayan. Uy, ano yun? Akala ko kung ano yun. Yan guys, oh. Ang creepy, promise. Creepy niya, oh. Kung may makita man kayo dyan, marinig, or kung ano man, comment nyo lang guys. Parang may ulo dito guys. May ulo ako nakita. Grabe. Parang may ulo. Ayan, oh. Sira na yung ano, parang wala na yung bubong. Ayan. Ayun yung buwan. Grabe yung buwan, oh. Yellow na yellow. May hepa yata yung buwan, eh.
Yan guys. Ay! Puta! Ah! May nakatayo dito guys. May nakatayo. May nakatayong lalaki. Sabing walang malapitan eh. Nagulat ako. <laughs> Ang creepy dito, bullshit. <laughs> Tara, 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 tara. Putik na yan. Aray! Hindi, baka sumusunod, baka sumusunod. Hala, ang creepy. Wait lang guys. Oh. Oh. Creepy, may nakatayong lalaki doon. Guys, kinilabutan ako katabi ko. Katabi ko yung lalaki. Promise. Oo. Ah, matanda siya. Matanda siyang lalaking nakatayo doon sa side. Eh, yun na naman. Ang lapit niya. Yung kulay ng kanyang mukha, yung ano eh, gray. Yan guys, bababa na ako. Kabado 20. Kinabahan ako, baka nandyan siya. Huwag susunod. Oh, may naririnig na akong nag-ano doon. Yan guys, subukan natin pasukin yan. Pasukin natin to. Ito, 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 ito. Tapos titignan natin yung labas. Yan guys, parang CR din. CR. Yan, CR. Ang laki. Ano CR nila? Tapos dalawa yung pinto. Tapos may ano sa labas. CR ba talaga to? Yan guys. Tapos ito parang ang laki din ito oh. Napasigaw ako dun ah. Grabe yun. Grabe yung matanda na yun. Ay, parang nasunog din oh. O may nagsusunog. Yan guys. Grabe, pinawisan ako ng todo dun guys. Yan, pupunta tayo ulit dito kasi ito yung labas. Yan. Ito yung ano niya, front. Ay, ito yung parang, hindi ko alam kung front ba ito, side. Yan guys. Woo! Kabado 20.
Napasigaw na po ako, guys. Yan. Muntikan na ako tumakbo, guys. Kaso mahirap tumakbo dito. Oo. Baka mag ano, bumulong-gulong ako, tumalbog-talbog. Yan, guys. Dito tayo galing kanina. Ngayon dito tayo sa may labas. Uy, ang creepy talaga ng paakyat na to. Grabe yung matandang lalaki na yun, ah. Wala po susunod. Yan, dito naman tayo sa labas, guys. Kinabahan na ako dun sa loob. Kaya lalabas na ako. Oh. Explore na lang natin itong labas. Yan, guys. So, yan, oh. Laki niya, oh. Oh. Diba? Ito yung dulo. Ayan, puro ano na, talahib na. Yan, guys. Yan. Oh, ha? Kung may makita man kayo dyan. Grabe, ang creepy, oh. Oh. Ang creepy talaga. Kinabahan ako dun, ah. Yan, guys. At shoutout nga pala sa inyong lahat, guys. At ako'y ano, magpapaalam na. Yan. Maraming maraming salamat sa panonood ng aking video. Don't forget to like, share, and subscribe. This is a solo exploration. Yan. At ako'y magpapaalam na muna.